Alam nyo ba, ang ash na ginagamit sa Ash Wednesday ay gawa sa mga palm branches na binlessing noong nakaraang Palm Sunday. Ang mga ito ay sinunog at ginawang abo na ginagamit upang ipahid sa noo ng mga tao bilang simbolo ng pagpapakumbaba at pagpapakita ng pagpapahingi sa mga kasalanan. Ang Ash Wednesday ay nagsisimula ng Lent, isang kwarenta araw na panahon ng pagdasal, pagsasawalang bahala at pagbibigay ng limos bago ang Easter. Yang araw na ito ay isang pagkakataon para sa mga tao na magmuni-muni at magpakita ng pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ang tradisyon ng paggamit ng abo ay nagmula pa sa Lumang Tipan, kung sa saan ang abo ay simbolo ng pagpapakumbaba at pagdadalamhati. Sa Bagong Tipan, ang abo ay ginagamit upang ipaalala sa mga tao na sila ay dust at babalik sa dust at naaalala ang kanilang kamatayan.